Tapos na yung sa kabilang truck namin, no? Sa amin, kakargahan na lang. Puro mabibigat yan, no? Puro Alaska. Sa amin, evaporada. Kakarga din. Yan, evaporada. Mabigat. Mabigat yan. Pang second trip. Yan sa kabila, second trip din yan. Ah, palis na yung isa. Abutan pa namin yan doon. Sabit, Lodge! Konti na lang, puno na. Okay, last na to, puno na. Di pwedeng taasan masyado kasi mabigat. Delivery o stick o.